Hello mga kamams vlog. Ayun, meron po ulit tayong panibagong tutorial about naman ito sa ating face-, Facebook page. Kung ayaw nyo ma-message sa Facebook page, ganito lang dapat nyong gawin. Palitan natin yung message ng like. So, first step natin is punta tayo sa ating mga Facebook account. So, ayan. Bali, itong page na gagamitin ko dito mga kamams vlog is yung isa kong page na hindi naman po active. Ano? So, ito yung gagawan ko ng tutorial. Ano? First step is click natin yung tatlong dots sa taas. Then, click natin yung settings. Scroll up natin. Then, makikita natin itong how people find and contact you. So, ayan. Kailangan i-off natin itong messaging. Yan. If ever na naka-off na yan, mga kamams vlog, ganyan po yung lalabas na dyan. Ano? So, tingnan natin yung result niya. Back tayo. Ngayon, pupunta ako sa aking, pupunta ako mga kamams vlog sa aking main account. I-search natin yung page, ano. So, ayan na mga kamams vlog ang nakalagay. Hindi na siya message, ano. So, so yun lang. Sana'y nasundan nyo. Bye-bye.